At nung ako ay nag-a-apply din dito sa Taiwan, papunta dito sa Taiwan guys, ang unang tanong ko din, uh, may day off ba sa Taiwan? Paano yung day off ganyan? So eto i-share ko sa inyo guys.
One hour later.
Yan yung alaga ko guys. Ayan, papunta kami ngayon ng park para mag-exercise siya. Mainit na nga oh. Pero seven thirty pa lang yan guys. Dito na kami sa park ni Lolo guys. Ayan. Napakainit nga po. Ayan si Lolo nakaupo. Napagod siya. Malakas pa naman to si Lolo guys. Kaya kaya niya pang mag-exercise at itulak yung wheelchair niya. Naglalakad. Ang ganda nga dito po sa Taiwan kasi sa mga ganitong park, meron na siyang mga exercisean. Ayan o, yung mga ganyan o. Ano kagaya nun, yung dalawang lola yun. Meron siya sa mga park na ganyan. Hindi ka na po sa mga matatanda, ganyan. Ayan din o, diba? Hindi na kailangan pumunta sa rehabilitation para mag-exercise. Dito sa park lang meron na kayong magagamit. Yung mga senior, ganyan. Or kahit mga bata, meron din laruan din, playground. So, yun guys, pag-usapan natin yung day off ng caretaker dito sa Taiwan. Ayan, uh, para makapagbigay na rin ng uh, ideya sa mga balak mag-apply dito sa Taiwan or sa mga first timer. At uh, yun nga guys, sa, dito sa Taiwan, hindi po automatic yung day off na kagaya ng sa Hong Kong. Kasi sa Hong Kong, di ba, ano siya, uh, weekly, may day off talaga yung mga uh, domestic worker doon or caregiver. Dito po hindi. Depende po yun sa uh, amo ninyo or sa employer ninyo. So, ako naka-anim na employer na ako dito sa Taiwan guys. Hindi siya pare-pareho. Ah, uh, Meron akong naging amo na dalawang araw yung day off ko. Bali, Friday ng gabi aalis na ako sa bahay niya and then, uh, Sunday ng gabi ako babalik. Meron naman ako naging amo na, uh, Saturday ako ng umaga aalis sa bahay nila at sa Sunday na ako ng gabi uuwi. Meron din naman ako naging amo na isang beses lang ako makapag day off. Uh, linggo ng umaga ako aalis sa bahay nila or Sabado ng umaga, basta sa gabi, uh, babalik na ako. So yun guys, hindi pare-pareho, depende po yan sa employer ninyo. Pag hindi naman kayo nag-day off, babayaran naman kayo ng employer ninyo ng six hundred sixty-seven. Depende rin sa amo kung kakaltasin niya yung day off nyo pag kayo ay nag-day off. So meron din ako mga naging employer guys na pag nag-day off ako, eh kinakaltas po yung day off ko. Meron naman ako naging amo na hindi na kinakaltas yung day off ko. At bali dito naman sa aking amo ngayon guys, dalawang araw ako nagde-day off dito. Sabado ng umaga ako umaalis, linggo na ako ng gabi bumabalik. Pag sa isang buwan, dalawang beses ako mag-day off, yung isa is libre. Tapos yung isa is, uh, may bayad. So kapag ka sa isang buwan nag-day off ako ng dalawang beses, uh, hindi buo yung sahod, hindi buo yung sahod ko. Pero pag isang beses lang ako nag-day off, uh, buo yung sahod ko na ibibigay niya. Sa mga, uh, first timer at nagbabalak ditong mag-apply sa Taiwan guys ng, uh, caretaker, yun po yung mai-advise ko sa inyo. Hin-, hindi kagaya sa Hong Kong yung day off dito sa Taiwan. Depende po yun sa magiging employer ninyo, sa usapan nyo ng employer ninyo. Meron din naman akong kakilala at mabanggit ko na nga rin pala, yung day off ko guys is minsan twenty-four hours yan, minsan twelve hours lang. Meron din naman akong kaibigan na four hours lang yung day off niya. Meron din naman akong kaibigan na half day lang yung day off niya. So hindi po talaga pare-pareho. Depende po yan sa amo at depende rin yan sa sitwasyon ng alaga ninyo. So yun lang. Uh, sana may nakuha kayong idea guys, lalo na sa mga first timer at mga baguhan dito sa, uh, Taiwan. So ayun, shout out ko na lang din si Ma'am Iris din sa uh, processor ko dyan sa M I P at sa mga ka-M I P ko dyan. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe. Pakiclick nyo na rin po yung notification bell para ma-update kayo sa mga video na ina-upload ko. Maraming maraming salamat po at see you on my next vlog.